O F W ka ba at uuwi ng Pilipinas? Alam mo ba na hindi ka makakaalis pabalik ng abroad kung wala kang O E C? Ito ang paliwanag kung bakit mahalaga ang O E C. Ano ba talaga ang O E C? Ano ba talaga ang benepisyo ng O E C? Ang O E C o Overseas Employment Certificate ay tinatawag na exit clearance ng mga O F W. Ito ang nagpapatunay na legit na kontrata mo at ang iyong employer sa abroad. At kung may O E C ka, may mga benepisyo pa rin. Exempted ka sa travel tax at terminal fee sa airport. May protection ka mula sa D M W kung magkakaroon ka ng problema sa employer mo. At higit sa lahat, ito ang iyong permit para makabalik ka sa trabaho sa abroad. Pero hindi lahat ay kailangan kumuha palagi. Kung same employer at same worksite ka, maaari kang exempted sa O E C. Basta verified pa rin ang kontrata mo sa D M W. Tandaan, valid lang ang O E C ng sixty days mula sa araw ng iyong pagkuha. Kaya siguraduhin na makakabalik ka o makakabalik ka sa iyong employer bago ito mag-expired. O F W ka ba na nagka-problema sa O E C? I-share mo na to para malaman mo at nang matulungan din kita. Kung gusto mo ng ganitong mga updates, i-follow mo lang ako palagi. Kung update ka sa mga latest tungkol sa mga O F W, ito po ang inyong lingkod, si Kabusog, update para sa O F W.